Dobleng kalbaryo ang dinaranas ng mga may pananim na mais at sibuyas sa Pangasinan. Tuyot ng araw kasi ang mga lupa nila dahil sa El Niño. Pineste pa sila ng mga army worm. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Malapit na ang harvest season dito sa probinsya ng Pangasinan. Pero maraming magsasaka ang aminadong maliit na ang kikitain. Ang mga tanim kasing mais at sibuyas, bukod sa tinamaan na ng El Niño at matinding tagtuyot, pinamumugaran pa ng mga peste. Doble dagok sa mga tanim ni Jerry sa Bayambang, Pangasinan ang epekto ng El Niño at pagkalat ng pesteng harabas o army worm. Tinamaan niyan ang 7 ektaryang lupang kanyang sinasaka. Ang mga lupa, nagbibitak-bitak na. Hindi kasi umaabot sa kanila ang patubig ng National Irrigation Administration o NIA at umaasa lang sa deep well. Makikita sa mga nasirang mais at sibuyas ang namugad na mga uod. Hindi na tuloy lumalaki ang mga tanim. Ang iba pa, hindi na raw mapapakinabangan sa oras ng anihan sa katapusan ng Marso at buwan ng Abril.
Ang army worm kasi, usually kapag lang may sibuyas, tsaka lang sila madami. Ngayon, pag wala nang makain, lilipat sa mais. Ang El Niño naman, eh ramdam na. Halos ang deep well, eh, wala nang makuha. Hindi ko na in-expect yung kami kumita dahil kitang-kita naman na hindi ka nakikita eh.
Bukod sa lupang sinasaka ni Jerry, apektado na rin ng tagtuyot at peste ang daan-daang ektaryang sakahan sa Bayambang, Pangasinan. Para tugunan yan, libreng namamahagi ng pesticide at mga binhi ang Municipal LGU ng Bayambang. Nagpapatayo na rin daw ang LGU ng pump irrigation project bilang solusyon sa kinakapos na patubig. Puspusan ang mga ganyang proyekto ngayong kasagsagan ng El Niño, lalo't 1 milyong ektaryang sakahan sa bansa ang hindi napapatubigan ng NIA.
Mag-project kasi yung mga LGUs natin ng mga impounding dams, ano po, yung mga reservoir type dams, kasi maliliit lang naman ang budget noon. Pero ang malaking makakatulong po sa atin para humaibsan ang ating pasanin sa La Nina at saka sa El Nino, ang DPWH, from flood control to water management.
Sa pinakahuling ulat naman ng Department of Agriculture, pumalo na sa 1.31 billion pesos ang pinsala ng El Niño sa mga sakahan ng mais at palay sa buong bansa. Isa ang Pangasinan sa mga probinsyang pinakaapektado dyan, kabilang din ang Western Visayas, Zamboanga, Mindoro at ilan pang bahagi ng Ilocos Region. Nauna nang sinabi ng PAGASA na magpapatuloy pa ang epekto ng El Niño hanggang sa buwan ng Mayo. Kaya asahang dadami pa ang mga sakahang papasan sa matinding tagtuyot. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.